Hi guys, magandang hapon sa ating lahat. So meron tayong papasukin na isang bagong abandoned house. Tara, let's go. So ayan na nga guys, ito yung bahay guys, no. Alam nyo ba yung bahay na to is, so medyo may kalumaan na ditong bahay. Ayan. Yung mga paligid ng bahay guys, oh. Walang kapitbahay dito, malayo sa mga ano, mga tao. Ayan. Doon, kalsada doon. Yan, ito yung bahay guys. Laki, di ba? Sayang at wala nang tumira. Oh. Inabandon na talaga guys. Pumupunta lang yung mga ano dito, mga anak, mga pamangkin para mag-celebrate. Kasi yung may-ari ng bahay na to dito nilibing, doon lang doon. Doon sa gilid. Puntahan natin yan mamaya. Yan o. Creepy to paggabi dito guys. Yan o. Sobrang laki ng bahay at medyo luma na talaga. So, ito pala yung ano nila dito. Parang kusina. Yan. Anong year to? Walang year. Lakas ng hangin.
Ito yung hagdanan, no? May hagdanan dito, pa-shortcut. 2018, 2022, bago pa lang tong ano, kalendar nila. Uso pa yung ano dati, oh. Yung ilalagay na tape dyan. Ayan, oh, mga luma na mga bag. Ayan. Ayan. Baliktad. Ayan, may hagdanan na naman, oh.
May kandila dito guys. Itong kandila na to guys, pag dito yung mga anak, magsiselebrate sila. Pag meron mag-birthday na yumayapa, parang mag-ano sila dito. Magmimisa, no? Misa ba tawag doon? Or ano to? Yung mga luma na. Oh. Tignan niyo mga picture. Sobrang luma. Ano kaya year to? Wala tayong makitang year. Kailan to na ano? Yan o. Ang libro 1985. Ito yata yung may-ari oh. Medyo luma na talaga tong ano guys. Yung parang katre. Ano? Ano kaya to? Pagalingan? Yan ang bigas.
Yan, ito yung sa labas, no? So, comment kayo guys kung babalik ako dito. Magla-live ba tayo dito guys? Yan, ang laki ng bahay na to. 18? Matagal na to. 2070. Ah, bago lang to. Ganda pa yung ano, parador. Laki ng bahay na to, sayang. Sayang, inabandon. Lagayan niya yata to ng plato dito. Dito naghuhugas. Ano, laki pa ng ano dito. Hindi ko lang alam kung ano to dito ha. Parang, ano kaya to dito? Laki ng bahay guys. Ang ganda ng ganito, pag ganitong style ng bahay mo. Mahangin. Puntahan natin yung ano guys, yung mga nakalibing doon sa gilid. Ayan. Medyo maulan dito. So, pupuntahan natin yun.
Yan o. So dito nilibing yung mga ano dito. Yan. May mga baby pa oh. Bata nilibing. Yan. Ito yung mga may-ari dito guys. Mga ano to dati dito, mga mayayaman. Yan ang lawak ng lugar na to. So yun guys, hanggang dito na lang yung exploration natin ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat. So comment down below na lang kung magla-live tayo dito. Mas maganda pag gabi dito mag-vlog. So God bless!